Hello guys, magkukwentuhan lang kami ni Nanay ngayong araw na to. Siguro mag-reminisce na kami ng mga past.
<laughs>
<laughs> Pero ang ano namin dito ay bawal ang pikon. Bawal ang magalit.
Ako naman, ako na lang pikon din.
<laughs> Bawal ang pikon or bawal ang magalit. Okay.
<laughs>
Ngayon pala napipikon na ako eh. <laughs> Hindi lang, biro.
Bawal banggit ng pangalan.
Pwede naman magbanggit ng pangalan. Pag sinabi ko hindi pwede, <laughs> pag sinabi ko hindi pwede magbanggit ng pangalan, kung babanggit ng pangalan. Pag sinabi ko okay, pwede. Pwede. Okay, sige. Saan natin?
Wala naman ako ibang ano.
Hindi, simulan natin. Try natin. Try lang natin. Malay mo naman. May alam ako. Okay. Ako muna. Sige, ito.
<laughs> Ay, hindi.
Let's happen, ano daw?
Ikaw ang magsasabi ng akin. Tapos ako magsasabi ng sayo.
Hindi ganun. Siyempre, hindi mo naman alam yung mga secrets.
<laughs>
Oh, ano lang, ngayon lang ito malalaman ni nanay nang dahil sa video na to. <laughs> Tingnan natin.
Siya, sige.
Okay, let's start.
Ikaw na magtatanong.
Sige. Sino ang crush mo ng grade 1? Tawa ka ng tawa.
Ang bata pa ako nun.
Malay mo ba na may crush ka na ng grade 1?
Wala, wala, wala akong alala.
Ah, wala. Ako? Wala.
Oh, sige.
Wala. Okay, next question.
Ikaw magtatanong ha. Ako tagasagot. Tapos sasagutin mo rin tanong.
Grade 2. May crush ka na ng grade 2?
Wala pa din.
Wala. Hindi ka pa nagtatalandi ng grade 2?
<laughs> Hindi naman ako malandi. <laughs>
Okay. Ah, sige.
Grade 2 pa lang, maglalandi na. <laughs>
Grade 3. May crush ka na ng grade 3?
Meron.
Sino?
Nasa abroad. <laughs>
Oh, bro, sino bang crush mo? Parang hindi ko pa alam yan, ha?
Crush ko siya pero hindi niya ako crush. Ikaw meron.
Wala. Grade 3?
Meron, grade 3, kaklase natin.
Ay! Ano yon? Ganito yon. Grade 3.
<laughs> Magkaklase na kami ni tatay ng grade 3.
Magka-classmate pala kami ng grade 3.
Tapos ng nursery.
Hindi, hindi rin.
Eh, hindi ka ba nag-nursery?
Diretso na ako ng grade 1. Hindi ako nag-kinder, hindi ako nag-nursery. Grade 1 agad, agad-agad. <laughs> Ano, tag dito.
Ako nag-nursery.
Ayun, grade 3. May crush pala ako ng grade 3. Ibig sabihin, first crush ko yon.
Pinsan ko yun. <laughs> Nasa Canada na ngayon.
Ayun. Nasa Canada ngayon. Hello.
<laughs>
Hello, ano, Christine Trillanes. <laughs> Christine Parona pala, sir. Eh, siya na, crush ko siya ng grade 3. Grade 3 pa naman niya. Pero huwag kang magalit kasi ano, magka-classmate pala kami nung grade 3 kami pero hindi ko alam na mag-classmate kami. Nung magkakwentuhan kami na sino yung advisor mo ng grade 3. Ayun. So doon ko nalaman na, advisor ko rin yun. Ayun. Doon namin nalaman na magka-classmate pala kami.
Pinsan ko yun.
At the same time, yung palang crush ko noon, kasi katabi ko siya sa upuan, pero hindi ko alam kung alam niya yon. Ano, pinsan niya pala. Sorry na, sorry na agad. Sorry na agad. Oh, bawal ang pikon, tatawa ka lang.
Hindi naman ako napipikon.
Sir, pasensya na sir. Sir Michael Paron. <laughs> Okay, next. Ah, grade 4.
Kung sino crush ko nung grade 3, yun pa din naman crush ko nung grade 5.
Sino bang crush mo ng grade 3?
Secret.
Bawal ang pikon.
Wala, kasi friend ko siya dito sa Facebook.
Sino bang friend mo sa Facebook?
Nananatiling secret yun.
Bakit friend ko naman siya sa Facebook ah? Pero hindi niya alam yon.
Oo, pero hindi. Hindi ko na sasabihin yun kasi ano yun. Kuya, kuya.
Okay, sige, sige.
<laughs>
Okay, sige, oh, sige.
Ano siya, pamangkin siya ng teacher.
Grade 4, ako'y wala, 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 wala. Okay, grade 4 wala akong crush. Siguro dahil na ano, pumunta na sa Canada yung crush ko.
<laughs> Ay, pumunta yun, high school na, para kang...
<laughs> Hindi naman. Ah, ganun ba? Ah, oo nga, high school na nga pala. Pero ano, nag-transfer kasi sila ng, hindi ko alam, nag-transfer ba sila ng grade ano?
<laughs> Hindi, hindi. Doon na sila nag-aral ng ano, from St. Paul. Tapos lumipat ng elementary.
To,
Tapos ng high school, Canada na.
bakit nung hindi ko na siya nakita nung ano, nung grade 4? Dahil nasa section mo na.
Canada na. Oo, magkakaklase.
Ah, okay. Sige.
Canada na.
Ah, grade 5.
Wala pa din.
Wala ka rin? Grade 5.
Hindi nga ako malandi. Ano ba? <laughs>
Ibig sabihin ako parang pinakamalandi dito.
Hindi ka malandi.
Ah, grade 5.
<laughs> Sino yun?
Ano, <laughs> grade 5.
<laughs>
Nahiya akong sabihin.
Oh, siya, sige.
Ah, pero may asawa na rin naman to. Ano, pasensya na. May mga asawa na rin naman tayo. Ano lang naman, <laughs> kwentuhan lang naman.
<laughs> Crush lang.
Crush ko lang naman to. Actually, crush ko siya ng grade 5. Hindi niya alam. Ako lang nakakaalam siguro.
<laughs>
<laughs> Hello, ano, si Gladys.
Lastrilla.
Gladys Lastrilla. Hindi ko alam kung ano apelyido niya ngayon, pero yeah, si Gladys Lastrilla.
Nasa Canada din siya para.
So, hindi ko alam kung ano na apelyido niya ngayon at alam ko may asawa na siya. So, sabi ni nanay, nasa Canada na.
Canada na din. Ah.
Okay, nasa Canada. Oh,
Yung mga crush mo, mga kaibigan ko, naging kaibigan mo.
yeah. Siyempre, kaibigan ko rin naman yun kahit paano. Kaibigan naman yun.
Mga naging kaibigan ko. Lagi kami nandun sa bahay nila nung elementary kami.
Oo.
Doon sa may palengke.
<laughs> Ngayon mo lang nalaman.
<laughs>
Ah, peace tayo. Okay. Grade 6. Grade 6. Ay, wala. Tugtog ka.
Babanggitin ko. <laughs> Ayaw niya marinig.
Ah, grade 6.
Alam mo na yun?
Ikaw. Ah, sige. Alam ko na yung grade 6.
Hindi niya nga makalimutan.
Pero, <laughs> sabi ko nga, huwag mong babanggitin na kasi baka mamaya mag-inom-inom na naman at magsusumigaw na naman yun.
Ipinagmamalaki niya pa ngayon.
<laughs>
<laughs>
Yun lang yung
Hanggang ngayon, grade 6 pa kami nun.
oh, grade 6 lang.
Tapos hanggang ngayon, hindi niya makalimutan, parang timang. Tapos pinagyayabang niya pa dun pa sa bahay niya sa mama mo pa. Ano? <laughs>
Yun lang yung alam kong crush niya. So far, yun lang alam kong crush niya.
Katabi ko kasi yun sa upuan.
Nung, ayun, grade 6.
Yung ano, laging naggaganonan yung paa namin. Diyan, nagsising.
Tapos nag ano pa kayo? Ganito?
Holding hands.
Nag-holding hands pa kayo?
<laughs> Oo.
Sa mama?
<laughs>
Grade 6, grade 6 ka pala, nagtatalandi ka na.
Uy, ano lang naman yun. Friend kasi. Pero hindi niya, later niya na nalaman na crush ko siya.
Ako ma, ako naman, patingin-tingin lang.
Kaya hanggang ngayon, ano, ipinagyayabang niya pa rin yun na. Pero ang pangit ng term yung salitang patay na patay, parang hindi naman <laughs> gano'n.
Hindi ba naman talaga?
Hindi.
Okay. Ako naman ay,
Wala akong ganun nga. Ano lang. Yung nag-crush ka lang, parang ganun lang.
okay, fine. Okay. Ako naman, grade 6. Grade 6, siya pa rin. Ah, si ano pa rin, si Gladys pa rin nung grade 6. Pero hanggang ano lang ata yun eh, hanggang grade 6 lang. Tapos nakalimutan ko na siya. Kasi ano, basta, high school.
Ah, high school.
High school! Oh, grade 7 or ano, first year high school. Sino crush mo noon?
Wala.
First year?
Kasi may jowa <laughs> na yung crush ko.
Okay. Ako first year high school, parang wala.
Kaya wala na.
Parang feeling ko bumalik ko sa pagkabata eh. Nung first year high school.
Yung in-enjoy mo na lang yung parang ano, high school ka na, parang ano.
Oo. Parang feeling ko wala naman ata magkakagusto sa akin ng mga panahon na yun.
At tapos may nagka-crush sa akin, yung nasigaw ng I love you, Manilyn, parang ayoko namin.
Oo.
Pero nakita natin na umuwi tayo sa Bicol.
Mhm.
No, pero kaibigan ko yun.
Okay.
Di ba binigyan pa nga natin ng mais dati?
Sino ba yun?
Si Raul Balonso.
Ah, si Raul. Si Raul. <laughs> Ay, si Raul lang. Raul Balonso.
Oo, pero kaibigan ko yun.
Ah,
Siya lang naman yung sigaw ng sigaw dati. First year high school kami.
okay.
Pero wala. Wala naman akong crush noon.
Pero friend ko naman si ano, friend ko naman si Raul.
Pero wala akong ano crush noon.
Ah, wala lang talunan. <laughs> Friend ko naman siya, one time umuwi kami ng Bicol, tapos nagkita kami one time, no?
<laughs> Oo.
Ayun, nagkita kami nung ano, pero matagal-tagal na rin naman yun, ano.
Ang tagal na nun.
Tagal na no, siguro bago pa pandemic na umuwi kami ng Bicol.
Matagal na, bago pa yun. Ang tagal-tagal na.
Bago-bago pa ano.
Nahiya na nga siyang batiin tayo.
Pero siguro nakalimutan niya lang naman. Pero ano, friend ko 'yon.
Hindi niya yun makakalimutan.
Friend ko 'yon at classmate kasi magka-classmate naman kami nung ano eh, nung high school, elementary. Actually, <laughs> si nanay, <laughs> ano siya, one time nung grade 6 ay hindi ko alam kung naalala niya pa.
Crush mo na ako noon.
<laughs> Hindi.
<laughs>
Ah, sorry naman, di pa kita crush noon. Meron kaming parang film showing ata yon sa tapos lahat ng grade 6 manonood sa isang classroom. Tapos siyempre hindi niya makita. So inoffer ko yung upuan para makatayo lang para makita siya.
Hindi ko natandaan.
Pero sabi niya hindi niya daw yun matandaan.
Ano na, ano ko, ang liit-liit ko kasi noon.
Pero hindi ko pa siya nun crush.
Siyempre, may crush akong iba noon. May crush ka din iba.
Okay, fine.
<laughs>
Next.
Second year.
Second year. Bawal ang pikon. Pag ako napikon dito, babasagin ko tong gitara na to.
Wala. <laughs> Wala pa din.
Wala. Second year.
Hindi nga ako ganun kalandi.
Ayun.
Meron naman pala, pero ano, hindi, wala. Ano lang yun, parang at a glance nakita mo, pero wala. Parang seryosong crush mo, wala.
Okay. Ako second year.
Minamatch, match, match pala. Pero magpinsan pa rin kami. Hi, Noy!
Sino ba yun?
Si Ted.
Ah, si Ted.
Oh, pero ano, pero magpinsan kami.
Hello, pre. Okay. Sabi mo eh.
Kaya hindi yun.
Sabi mo eh.
Oo.
<laughs> Ted Aril.
Magpinsan kami.
Ted Aril. Okay. May asawa na rin naman yan.
Minamatch, match, match, pero hindi kasi nga magpipinsan naman kami.
Okay, wala naman kama. Sabi ko sa inyo, nung grade, siguro nung high school, wala na. Pero nung ano, nung third year
<laughs> No comment.
high school, no comment daw siya. Ako, actually magka-classmate kami ng third year, pero, magka-classmate kami ng third year, pero, ano, di niya ako crush.
Alam mo yun, kausap ka nun eh.
Di ko rin siya crush eh. Kasi meron siyang ultimate crush nung third year siya. Kami pala. Pero ako may crush ako, pero hindi niya alam. Pero kaibigan din namin at best friend niya. Hindi ko alam kung alam niya.
Sa Irene Duran. <laughs>
<laughs> Hello, Ay. Si Irene Duran ay crush ko nung high school.
Ay, Ayen! Baka sabi mo, hindi ko alam. Alam ko yun.
Third year, <laughs> third year high school ay crush ko siya. Pero, yun hanggang dun lang naman. O, hanggang crush lang naman.
Sa akin, ano,
Kasi nga hindi nga ako makaporma eh. Talaga namang hindi ako marunong manligaw. Ewan ko ba.
kasi team ka. Lagi ka lang nasa upuan.
Ate ba ako? Hindi, mabait lang talaga ako nung mga panahon na yun.
Kayo magkakaibigan nila Joker, nila Robert. Si Robert lang ang ano, lagi kong kausap.
Okay. Pero si Irene ay crush din niya ni Robert eh.
Ah, kayo.
Pero hindi niya siguro, pero hindi ko naman sinasabi sa kanila na may gusto rin ako.
Pati ni Kuya Ray. Kasi si Kuya Ray din. <laughs>
Pero may asawa na rin si Irene.
Sa akin, no comment.
Teacher din po siya. Sa kanya, sige, kilala ko na, di na natin <laughs> sasabihin pa.
Kilala mo yun at nakausap ka din naman na nun.
Magkaibigan din naman kami noon.
Ah, pero ano, ayaw ko nagbabanggit ng pangalan.
At ba, ay, di din ako babanggit ng pangalan.
Hindi. Kasi yun ay ano, alam mo na.
Okay. Tapos fourth year.
Fourth year, ma.
Same pa din sana yung gusto ko pero may girlfriend na siya.
Ako, fourth year. Wala na.
Tapos, nagkagusto ako sa kapareho kong babae.
Ay, meron pala. Ay, wala akong crush, pero minamatch lang sa akin. Tapos sinasabi nila na crush ko daw. Pero actually, hindi talaga. Wala, walang spark. <laughs> Kumbaga, wala talaga.
<laughs> No chemistry.
No, walang chemistry daw. Walang spark, walang chemistry. Eh, hindi ko alam. So, actually, hindi ko alam kay, ano, hindi ko alam kay Anggi. Kay Anggi, si akin si Anggi Navales.
<laughs>
<laughs> Anggi Navales, sinasabi na crush ko daw yon. Pero ewan ko ba. Pero wala talagang spark, promise. Wala talaga. <laughs> Tapos one time, tigmatch, ano, minamatch din kami ni Anggi na Vale.
Eh, magpinsan kayo ni Tita Angge.
Tapos, oo, hindi ko rin alam na kami pala ay, ano, relative.
Related ang blood, blood related.
Related yung blood namin ni Anggi Navale. Ngayon, hindi kami nagkikibuan yun. Hanggang, <laughs> hindi ko alam kung naalala niya pa rin. Hanggang, kasi sa high school ngayon ay wala nang recollection. Noong time na yon ay meron kaming recollection, di ba? Yung natutulog sa gabi, tapos may mga talk about sa life, about religion, basta ganun. So, yung magsusorry ka sa kaibigan mo, ganyan, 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 ganyan. So, yun. Hanggang bago mag-recollection, hindi kami nagbabatian ni Angge. Hindi ko alam kung bakit, anong nangyari noon.
Tita Angge.
Siguro minamatch kami whatsoever, or hindi ko talaga alam.
Maarte ka pala nun. <laughs>
<laughs> Tapos, nagbatian lang kami noon after noon ng recollection bago mag-graduation. Basta nagkakaroon ng recollection bago mag-graduation nung mga panahon na yon. Hello, batch namin ni Nanay. Alam ko nakaka-relate kayo sa sinasabi namin.
<laughs>
Pero crush, so far, wala naman.
Crush, crush lang yun.
Parang wala eh. Alam mo kung bakit? Kasi siguro yung time na, ano, wala talaga akong ngipin noon.
<laughs>
<laughs> Putol yung ngipin ko noon eh.
Sa gitna.
Oo. Yung aking ngipin talaga eh, wala talaga akong ngipin noon. Siguro nawalan ako ng ano, ng self-confidence parang. Okay, so fourth year high school, hanggang doon lang ba?
Oo, sa akin naman alam mo na yun. Kilala mo na yun.
No, pag college, wala naman akong crush, di ba?
Wala na.
Wala na.
Meron.
College?
Ay hindi, tayo lagi magkasama nun. Wala kang meron! Pero, ano na, second year college na.
Second year. First year college, teka lang.
Crush mo na ba siya?
First year college, may tinitingnan pero hindi tinititigan. <laughs>
<laughs>
May tinitingnan pero tinitingnan.
Crush lang.
Crush ko lang siya.
Crush lang naman.
Pero parang first year college pa rin yun na yun. Nag-start ng first year college. Hindi ko alam kung kailan ba siya nag-transfer? Nag-transfer ba siya?
Second year college.
Second year college, oo. For first year college ay crush ko na siya. Hindi ko, crush ng bayan siguro.
Magkaklase pa rin kasi kami ni tate hanggang college, hanggang graduate.
Oo. Kasi nung simula nung ano ng Mag-high school ay hindi. Grade 3 magka-classmate kami. Tapos third year high school, magka-classmate din kami.
Third year high school. Tapos buong college.
Tapos nung pag-college namin, so since para sa education kinukuha namin, ay magka-classmate din kami. And during those time, ano, ayun, crush ko siya dati.
<laughs> Dati.
<laughs> Huwag ka na magalit, ma.
Hindi.
Pero friend naman namin yon. At friend ni nanay yun sa Facebook. Hindi ko alam kung nakikita. Hindi ko siya friend sa Facebook eh. Hindi ko alam eh.
Friend ko.
Friend ni nanay sa Facebook yon nung college. So, yun. Babanggitin ko pa ang pangalan din, no?
Depende naman sa'yo.
Ay, <laughs> si Celeste Senior.
Okay lang yun. Wala na. <laughs> Senior.
Celeste Senior. Hi, Celeste.
<laughs>
Ayan, nasa ano na siya? Ano na ba?
Teacher din. Teacher din.
Ah, teacher din siya sa Bicol.
Parang ano, school head.
Oo, I don't know, hindi ko masyado nang alam yung mga buhay-buhay kasi ayoko na rin na magulo pa ang buhay nila.
OIC school head.
Alam ko masaya na sila sa buhay nila <laughs> ng mga panahong ito.
<laughs>
Ayun. Ay, kami naman masaya naman kahit na ano, may mga pinagdadaanan. Pero lahat naman tayo may pinagdaanan. Pero so far,
Di naman pinagdadaanan natin sa relasyon.
ayun, wala naman.
Mga pinagdadaanan lang namin yung mga health conditions.
Okay. Ito. Second year college. Ano kasi kami nung college, block section. Simula first year hanggang fourth year. Kami-kami lang yung mga classmate. Tapos magkaka-major pa sa BS Ed.
Wala, dati pa rin ako eh.
First year, second year, siya pa rin. Kaso nga lang umalis na siya. At alam niyo ba, nung umalis na siya ay, bago siya umalis, ay sinama pa ako na pumunta doon. Tapos wala rin naman ako nasabi.
<laughs>
<laughs> Hindi ko rin naman nasabi na gusto ko siya o gano'n. Hanggang sa umalis na nga lang siya doon sa boarding house.
Boarding house.
Tapos bumalik na siya doon sa kanilang lugar. So hanggang di ko na masabi.
Nag-aral na din siya. Nag-transfer.
Oo, di ko na nasabi. Nag-transfer na siguro siya. Second year. Tama, second year nga yun.
Naglalagas po ako.
Tapos third year college mo.
<laughs> Wala pa rin naman ako, yun pa din naman.
Ayun, third year college. Ayun, siya talaga forever love niya yun eh. <laughs> Third year college naman, ano,
Ano lang kasi ako, may nang ano, di ba may nagkakagusto sa akin, pinahirapan mo sa ROTC.
ay, oo. Hindi, kasi during time na yon ay ako ay officer ng ROTC. Tapos si nanay, may gusto siya. Ibang ano, ano ba?
Hindi ko naman siya gusto, siya yung ano, parang nagtanong lang naman ako kung may nakita silang panyo na naiwan kasi yung pinapasukan nating room, doon din sila pumapasok, parang classroom nila yon.
Mhm.
Tapos parang doon ko siya nakita.
Mhm.
Tapos tinanong ko na, tapos parang iba yung tingin niya sa akin, parang yung nakakakilig. Tapos yun na, pero wala naman. Tapos di ba, nagpapaalam nga, yung parang inaantay, yung may isa siyang kaibigan, yung may ano, diferensya mata.
Mhm.
O tapos parang may pinapasabi doon, pero wala naman. Wala lang. Wala lang.
Ah, okay. Kasi nung time na yon, nung second year ba, di ba? Ay, third year college.
Third year, oo.
Tama, ano pa ako nun, officer pa ako nun sa ROTC.
Yung nalaman mo, tapos pinahihirapan mo.
Hindi, hindi pa naman. Ah, sabi mo, ano, may susundan na tayo. Kasi bago kami mag-uwian, magkakasama kami, magbabarkada.
Parang naging crush ko na din siya mula nung naghanap ako ng <chuckles>
Ngayon, every time na ano, kasama niya ako, susundan namin yung lalaki na yun. Hindi ko kilala kung sino yon. Susundan namin siya hanggang sa bago sumakay ng sasakyan. Eh, ako noon, wala pa naman kasi yun, kasama ko pa siya. Wala pa akong nararamdamang kahit ano noon.
Wala pa tayong feeling sa isa't isa noon.
Wala kaming feeling sa isa't isa noon.
Bigla ka na lang nagagalit.
Tapos, ngayon, nung siguro mga bandang bago kalagitnaan or bago matapos ang taon, tinutukso-tukso ako ng, kami rin magkakaibigan na tinutukso-tukso.
<chuckles> Kalagitnaan na.
Ayun, so sabi ko, ay,
Tayo ba tinutukso-tukso nun? Parang hindi lang, hindi naman.
ayun, ganon.
Parang nag-start ka lang magbigay ng mga letter-letter, parang gano'n.
Ayun, tapos, ngayon, ang ginawa ko, ano, tatlo silang M.
Tas, <laughs> pinagsabay-sabay.
Ah, <laughs> siguro yun yung simula na ano yung simula na mag-ano ako manligaw nung mga panahon na yon at naligaw talaga ako ng landas.
<laughs> Pinagsabay-sabay.
<laughs> Kasi ay, hindi naman sa naligaw ng landas, ano lang, tatlo silang magkakasabay na magkakaibigan sila niligawan ko.
Sabay-sabay. Magkakaibigan. <laughs>
<laughs> Si nanay siya si nanay.
<laughs> Tas yung isang M.
Tapos si ano, si Celeste, ay si Celeste.
<laughs> Lahat.
Ah, hindi, ano pa yun, second year pa ata yun eh. Pero parang nang lumalim na ng third year na ata, no.
Oo, oo.
Ayun, tapos,
Ay, ano, hindi pa kita nun kinikibo na nga nung nalaman ko.
oo, parang,
Kaya medyo matagal pa rin. Third year college na.
mm,
Tapos parang naging tayo, fourth year college na.
oh, tapos parang may, hindi ko alam kung mutual lang ba yung understanding. Hindi ko alam, basta ganon.
Oo, parang gano'n.
Yung isa, kaibigan <laughs> din namin.
<laughs> <laughs> Ikaw yun.
Ano ba yan? Lahat na lang ng kaibigan, tinatalo na lang, no? <laughs> Yung kaibigan, kasi parang ano eh, parang nakakulong na kasi.
<laughs>
Ayun, si ano,
Si at Tita Zang, si Marisa.
eh, si Marisa Toriano, ay sang, ayun.
<chuckles>
Pero nung ang ano ko noon, sabi ko, kung sino yung maunang mag-yes, adi iyon na.
Kung sino. Ay, hindi naman ako nag-yes sa'yo agad.
So, nagpaalam siya, may klase kami noon. Tapos ano siya, nagpaalam, mag-CR, nagpasama siya sa akin. So, habang naglalakad kami papunta, wala, papunta ba doon sa CR or pabalik na ng CR ata yun. Tapos sinabi, tinanong ko siya kung pwede siyang ligawan. So, yun, umuo naman siya. Yung pala, meron silang usapan ng kanyang ano na, kasi alam na nila na pinagsasabay ko silang tatlo.
Usapan ni Sang. <laughs> Na umoo lang.
Ayun, na umuo lang.
Oo.
Ngayon, hindi na ako nagtanong dun sa dalawa kasi wala na.
Sabi mo kasi, kung may umoo na, yun na.
May umuo na, di yun na yun.
Pero yun naman ay napag-usapan namin ni Sang na pareho kami oo. Nagkataon na hindi mo na siya tinanong. Parang,
Ayun, hindi na, wala na.
Ayun. Tapos, nagkaroon naman siya ng boyfriend noon na,
Tapos nun, oo. Hindi, tapos nun hindi tayo naging okay kasi alam mo naman talagang hindi naman kita gusto that time.
oo. Ayun, yung mga panahon na yun,
Parang naging ano lang, naging parang doon lang ako sa kasunduan na gano'n. Tapos, yun na, parang nagkapatawaran tapos naging, kaya hindi nga naging okay yung ano natin, relationship natin noon.
hanggang fourth, ano yun, hanggang fourth year high school, ay, fourth year bago mag, ano, ay, di ba? Bago mag-graduation, basta ba ganun.
Graduation. Oo.
Hindi maganda ang ano namin noon eh, hindi maganda ang relationship namin noon.
Oo.
Yung parang,
Kaya parang feeling mo ikaw lang ang ano.
oo, parang feeling ko talong-talo talaga ako, talong-talo ako nung mga panahon na yon. So, ayun, hanggang sa nagkaroon ng something na, oo.
Oo, na nag-fling-fling.
Okay na ma?
Oo na.
Okay na? Okay na ma?
Oo.
Okay.
Hindi, nagalit lang ako nun kasi kung kailan ako nag-start na na parang mag-fall na din sa'yo, yung magkagusto na din sa'yo.
<laughs> Ayun. Oo, ayun. Kasi
Kasi akala ng iba tayo na matagal na pero hindi naman talaga, magkaibigan lang talaga tayo.
yung time na yun, seryosong-seryoso na ako nun sa kanya. Tapos siya naman, parang wala lang sa kanya.
Hindi ako seryoso.
So meron akong kinakwentuhan na kaibigan na so yun, nakwento ako sa kanya.
Parang na-fall din, magkakaibigan din tayo.
Tapos hanggang dumating ang time na
Yung galit ko sa kanya noon dahil sa kanya rin ako nagkikwento, yun pala, nagkikwentuhan din kayo tapos napo-fall na siya sa'yo.
ganun.
Dun, yun ang galit ko, hindi nang dahil sa naging kayo or what. Yun yung galit ko, yung parang iniputan kayong kaibigan ko na pinagkakatiwalaan ko, na pinagkakatiwalaan mo din, tapos biglang naging kayo, parang trahidor ang tawag doon. Pero ngayon okay na, wala na. Pero sabi ko nga, oo.
Huwag na natin banggitin ang pangalan kasi baka magkagulo-gulo pa, baka magsimula pa ang World War III.
<chuckles> Hindi, ang galit, pero alam mo tayo na ang galit ko nun sa kanya, yung panloloko bilang kaibigan.
<laughs> Magkatalsikan pa dito ng dugo eh. Hmm.
Hindi nang dahil nang naging kayo. Kasi sabi ko nga naman sa'yo nun dati pa na, okay lang naman kung hindi ko siya kaibigan na hindi siya yung nasasabihan ko ng sama ng loob ko sa'yo, na unang-una alam mo namang wala akong gusto, tapos nung na-fall na ako, tapos gano'n naman yung nangyari, parang gano'n. Na parang binura ko na din sa isipan ko yung hindi dapat, kasi alam mo naman na we're both, ano, hindi niya naman na pinakikialaman ang Facebook ko.
Okay.
Mula nung huli natin pagkikita dito sa bahay, hindi niya na ako pinakialaman.
Okay.
Yung I want to go straight na kahit na ano na gusto ko yon, pero alam kong mali kasi pareho kami babae, mas pinili ko kung ano ang tama at ikaw yon. Parang gano'n. Kaya doon na ako parang kung kailan na kita naging love, saka ka naman may ganon, tapos kaibigan natin papareho. Yung parang doon ako nagalit, hindi nang dahil sa nagselos ako nang naging kayo.
Hmm. Hindi kasi feeling ko kasi doon ano eh, hindi talaga siya, ayaw niya talaga or hindi siya seryoso kasi <clears throat> tsaka meron siyang gusto noon na iba.
Oo, hindi ako naging seryoso kasi nga, oo.
Meron siyang gustong iba na Ayun, so hindi ko naman siya masisi. Tapos feeling ko ay ano ako noon. Basta, bad, ganun.
Parang parang napaglaruan din kita, parang gano'n.
So,
Pero sa una kasi gano'n lang naman, parang kasunduan pagkatapos biglang 'di ba na, ay oo, nagustuhan na din naman pala kita, parang gano'n.
hanggang sa parang nagkaroon ako ng ano, something, nagkaroon ng fling.
Something, hindi naman kinakaila yun, oo.
<clears throat> Huwag natin isabi. Basta bawal ang pikon ngayon.
Oo.
<laughs> Basta bago na lang matulog, bawal ang pikon.
Hindi na, wala hindi, wala naman na yun sa akin.
<laughs> Ayun, yun, ano lang, tawag dito.
Alam mo naman yun. Basta yun yung galit ko na yun, hindi dahil sa
Huwag na natin i-mention ang name kasi nananahimik na yung tao na yun.
oo, hindi dahil sa naging kayo, kung hindi, dahil sa nasira yung trust ko sa kanya. Kaibigan ko siya eh.
Matindi ang away namin noon mga panahon na yun.
Parang, oo.
Matindi ang ano,
Yung kaya mong i-move ang ano, building. <laughs>
<laughs> matindi ang giyera namin ng mga panahon na yun. Pero ayun, yung simula noon, doon na tumatag yung aming relationship. So doon kami nagsimula yung usapan namin, ganyan-ganyan.
Relationship. Doon kami naging matatag ni tatay. Kasi dati wala, hindi tayo nag-uusap ng tungkol sa relasyon.
Oo.
Ano, pagka gusto kitang iwanan, iiwanan lang kita basta-basta.
Oo.
No, na, tapos gusto ko makipagkita dun sa isa, na kahit na tayo na nga ano, nagagawa ko pang gano'n na makipagkita dun sa isa, pinapapunta ko pa yung isa, yung gano'n, na kahit tayong dalawa na.
Mm. Mm. Okay, so yun lang.
<laughs>
Maraming salamat. <laughs> Oh, bawal ang pikon. <laughs>
Pero ngayon, sana ano, kasi si God naman ang ano natin, na yung pagsasama namin ni tatay, wala kaming problema. Bali, ang lagi lang nating ano, parang pinagtatalunan lagi ang oras natin sa trabaho, parang gano'n. Ano.
Mhm.
Pero yung sa relationship namin, wala kaming pinag-aawayan.
Ayun lang, yung mga panahon lang na siguro dahil nga bata pa, kumbaga parang hindi pa ganun ka-mature yung aming ano, relationship.
Pagdating sa, oo,
At the same time, hindi pa kami mature during those time. Kasi first time ko rin na magkaroon ng karelasyon.
girlfriend.
Ayun, so si Nana yung first girlfriend ko talaga.
First girlfriend mo ako. First boyfriend naman kita kasi wala na.
Ayan. At siya pa yung first dance ko nung third year high school kami during our ano JS prom.
<laughs>
Ayun, siya yung first dance ko rin.
Kasi may gustong makipag first dance sa akin noon, pero natakot ako kasi yun ay yung nanliligaw talaga.
Mm.
Natakot ako tapos sa kanya ako sumama, tapos sumama ang loob nung isa kasi sumama ako dito tapos sa kanya hindi. Na pa.
Dahil dun sa ano,
Tapos ang sabi ko nun, pinagpipray ko kasi na gusto ko ang first dance ko will be my last dance. So yun ang nangyari.
opo.
Parang inano ni Lord, kaya sabi ko naniniwala ako na kung ano ang lumabas sa bibig mo, yun talaga ang sadyang mangyayari. Basta yun talaga ang hinihiling mo kay Lord. So yun. <laughs>
Ayun, dahil doon, ito na ang aming